Huwag kang tumakbo. Ay, so dito mayroong free. Yung may free anak dito, oh. Sa labas, tingnan mo. Labas ka. Dito, sa kabila. Tingnan mo, mayroong free. Ayan. Very good. Oh. Sa kabila. Kape. Doon. Hanapin mo. Hanapin mo doon. Ah, yun. Yung maliit sa taas. Ay, walang mas maliit. O, sige, yan na. Ah. Ano pa? Doon. Abot? Kunin mo na ah. Kaya mo yan. Kagaling na.